Nonyx, anak. Dapat ka na magpahinga. At pasensya na ha, Leonard. Tapos na kasi ang visiting hours eh.
Okay lang po yan. Uh,
Salamat, Leonard, ah.
sige, ah... Uh, thank you po. Um, babalik na lang ako bukas, ah. Pahinga ka na. Okay.
Sige, ingat.
Hahatid ko lang siya, anak.
Opo.
Bye-bye.
Gusto ko sana magpasalamat sa'yo, Leonard. Sa lahat ng ginagawa mo para sa anak ko. Nakikita ko din na pinalalakas mo lalo ang loob niya. Pero, Leonard, ano ba talaga ang balak mo sa anak ko? Huwag mo sabihin ipagpapatuloy mo ang plano mong panliligaw sa kanya.
Missus Reyes, alam niyo naman ho na noon ko pa mahal ang anak ninyo. Wala akong nagbabago.
Meron, Leonard. Siguro, noon ay mahal mo siya. Pero ngayon, Leonard, baka naaawa ka lang sa kanya.
Missus Reyes, hindi ho.
Nakita mo naman siguro kung gaano kalaki ang pagbabago kay Nonyx. Hindi na siya kagaya nung dating masigla at malakas na babae.
Siya pa rin ho yun, ma'am. Oo, mahina ho siya ngayon. Nagbago na ho ang itsura niya. Pero naniniwala ho ako na siya pa rin yung babaeng palaban na nakilala ko at minahal ko simula nung una ko siya makita. At hanggat ho nakikita ko sa kanya yon, hindi ho mawawala yung pagmamahal ko. Kaya kung pwede ho sana, hayaan niyo akong iparamdam sa kanya yon. Para sa kahit na ganong paraan, eh, maibsan ko yung sakit na nararamdaman niya.
Natatakot ako, Leonard. Natatakot akong mapaibig mo siya.
At kapag sumuko ka na, basta mo na lang siya iiwanan. Hindi na niya kakayanin yon. Maawa ka naman sa kanya. Miski ako, hindi ko nakakayaning masaktan pa siya.
Sa totoo po, lagi ko pong pinagdadasal sa Diyos na kung hindi ho talaga para sa akin si Nonyx, ilayo niya na siya sa akin. Kaya lang po sa araw-araw na ginawa niya, parang lagi ho niya akong tinutulak bumalik dito para alagaan siya. Alam ko po, sigurado po ako na Diyos, na ang Diyos ang nagsasabi sa akin na iparamdam ko ho kay Nonyx na hindi ho siya nag-iisa. At kahit kailan ho, hindi siya mag-iisa. Handa ho akong alagaan siya hanggat may buhay po ako.